Sara Duterte is simply anti-Duterte. How would you respond to this?
Mali ho siya. Punot dulo nito ay pananagutan. Hindi ho ito patungkol lang sa iisang tao. Ito po ay patungkol sa lahat ng nasa kapangyarihan. Ito po ay patungkol para tawagin sila, to call them out, and maging responsible sa kanilang mga pagkilos. Hindi ito anti-Duterte. Anti-corruption to. Ito po ay para sa paninindigan, para sa pananagutan. Ang problema ho sa Senate President, ginagawa niyang personal lahat. Sabi niya, ito pro-Marcos, anti-Duterte. Ako, pro-bayan. Dapat ganun ang ating paninindigan, dapat ganun ang pananaw eh. Mukhang lihis yung pananaw ng ating Senate President.
Mukhang nadalawahan kayo sa House of Representatives. Nagdesisyon adversely ang Supreme Court na hindi man lang kayo hiningan ng panig. Again, nagdesisyon ng Senado na hindi man lang hiningi ang inyong panig. I mean, hindi ba parang ano ito, in your face na pagsasabing, "Don't play it out"?
It's not in our face, it's in the face of the country. Hindi kami ang hiniya. Hindi kami ang binastos. Ang binastos ang saligang batas at ang sambayanan. Hindi ho namin binibilang ito na talo kami. Ang natalo dito ang bayan. Ang natalo dito ang katotohanan. Yan ho ang dahilan kung bakit kami ay hindi bumibitaw sa aming paninindigan. Kaya kami nag-file ng nagsumite ng motion for reconsideration upang tawagin ang pansin ng kataas-taasang hukuman na punuan ang kakulangan, na iwasto ang pagkakamali. Yung motion for reconsideration ay hindi ho para pagpuna. Hindi ho ito para itakwil. Ito po ay para tawagin ang kanyang pansin upang magsumamo na bisitahin niyong muli yung inyong desisyon na sa palagay namin at inilahad namin sa motion for reconsideration ay mali mula letrang A hanggang letrang Z. Mali. Hindi batay sa katotohanan, kontra sa ebidensya, kontra sa batas, at lalong higit, kontra sa saligang batas.
Yung pong debate dun sa Senado, archiving at saka yung outright dismissal.
Sa inyo po bang tingin, as a lawyer that you are, maliban sa pagiging tagapagsalita ng House of Representatives sa usapin ng impeachment, yun po ba may pagkakaiba?
Yan, oh, lagyan mo ulit. Shine!
Malaki ang pagkakaiba. Kung iyong naaalala, ang mosyon ni Senator Sotto ay to table it, meaning isa-isang tabi muna.
Ano ito? Ah, ito na.
Okay. Again, may motion to dismiss si Senator Marcoleta. Pumasok uli si Senator Cayetano to amend. Gaya ng ginawa niya yung kay Senator Bato na to dismiss. Ang ginawa niya, to amend, inasa naman ng Senado, to return, to remand.
Hindi mo mga alaga.
Ngayon naman, sinabi niya, o wag natin i-dismiss, i-archive natin. Kung maliit ang pinagkaiba nun, napakaliit. Although, binigyan ng konting pag-asa yung to archive. Nagkaroon ng isa pang layer eh. Kung itinable lang, kung baliktarin ng Supreme Court at makinig sa amin, do sa aming, at kumatig sa amin, do sa aming motion for recon, ang gagawin lang ng Senado is to reconvene and to take up the articles of impeachment. But with the archiving, may layer na naman. Dalawa. Una, kinakailangan may magmosyon sa mga senador to revive or to take it out of archive. The motion is not enough. Kinakailangan pagbotohan. Eh kung bumoto sila na hindi, to reject, saan tayo pupulutin?
Buto na lahat eh.
Kangkungan? Then that will now bring us to a constitutional crisis kung hindi susunod. Mahirap pong hulaan ngayon kung anong gagawin nila na kung sakali na ang mataas na hukuman ay kumatig sa amin at makinig sa aming pagsusumamo. Mahirap sabihin eh, kung susunod sila o hindi. Pero sa naging botohan at sa naging pagkilos ng mga miyembro ng Senado, mukhang mahirap na naman. Kasi two layers eh. May motion to revive or to take it out of archive, and second, magbobotohan pa. Eh kung mag-19 na naman, 19, 5, 5, 1, 19-4-1. So paano na? Constitutional crisis. Sana ho hindi umabot doon.
Attorney, simula February 5 hanggang recently, nagdedebate ang lipunan kung ano meaning ng forthwith.
Eh, sa desisyon ng Senado, naipakita, alam pala nilang forthwith eh.
Kasi ho, yung salitang forthwith, ang ating hong saligang batas ay sinadya ng mga bumalangkas nito na maging simple yung salita. Plain language. Hindi kinakailangan ng abogado para maunawaan ang saligang batas. Hindi kinakailangan ipaliwanag ng abogado kung ano ang saligang batas. Isang basa mo lang, maintindihan mo. At talaga namang malinaw. Yung kanilang forthwith noon, ang ibig sabihin pala, 5 months after. Yung executory nila ngayon, madalian. Eh, hindi pa final eh. Mali ang pagkaunawa o hindi natin alam kung talagang mali lang ang kanilang pagkaunawa o sinadya na hindi maunawaan.
When we say na may possibility ng constitutional crisis, what exactly do we mean?
Kasi tayo ay may tatlong sangay ng pamahalaan. Hudikatura, ehekutibo, at lehislatura. Yan ho ay separation of powers, checks and balances. Ibig sabihin, lahat sila, lahat ng sangay ay supremo within their own sphere. Lehislatura sa paggawa ng batas, ehekutibo para ipatupad ang batas, ang hudikarya, judiciary, para to interpret ang batas. Kung ininterpret ng Supreme Court at sinabing ito ang tama, kung ang pinag-uutusan ay ang ehekutibo, kung ang inuutusan ay ang lehislatibo, based on that balance, checks and balances, and separation of powers, dapat sumunod. Okay? Ganon din. Pag may batas na ginawa ang lehislatura, dapat ipatupad ng ehekutibo at dapat panindigan ng hudikarya. Pag isa ho yan, hindi sumunod, hindi inirespeto yung katatagan ng kada isang sangay, yun yung tinatawag na constitutional crisis.
So in effect, with this Supreme Court ruling, parang naisip ko lang, masamang salita, pero castrated ang hudikatura.
Ito po, nasa aming motion for reconsideration na pinanghimasukan ng kataas-taasang hukuman ang kapangyarihan ng mababang kamara to initiate impeachment proceedings. The House is supreme when it comes to initiation of impeachment proceedings, including promulgation of its own rules. Doon sa 2011 na kaso ni Merceditas Gutierrez versus the Committee on Justice, ang Supreme Court ho, iginalang nila yan na they cannot intrude, hindi nila pwedeng panghimasukan yung promulgation power ng mababang kamara.
Ibig sabihin, yung pinakataas-taas ang hukuman, maka-Duterte.
Sa nangyari ho ngayon, sinasabi namin sa aming motion, pinanghimasukan na, inamyendahan pa ang saligang batas.
Attorney, sabi mo nga, payak ang pagkakasulat ng Constitution para maintindihan ng lahat. Siguro, di, itatanong ko, diretso, hindi na pagkapaligoy-ligoy. Takot ba yung kampo ng Duterte sa impeachment? Dahil alam naman natin sa impeachment, yan ang isa sa napakadalang na pagkakataon na nababaliwala yung bank secrecy law. Na baka mabuksan doon, eh kahit kung di makita sa bank account na kung sino man, kahit makalusot sa impeachment court, pero pwedeng mapusasan via ombudsman.
Eh?
Tumpak.
Ano ka? Hindi ko na.
Ayaw ng ating pangalawang pangulo na matuloy yung paglilitis.
Wala naman sa magawa.
Pag lumabas ang ebidensya, kahit na yung sinong may kinikilingan, boboto para i-convict. Napakalinaw. Nangyari ho yan sa kaso ni
Corona.
dating Chief Justice Corona. Nung lumabas yung $80 million, $20 million na deposito,
Okay. Hindi man nagupit. Ha? Hindi mo nagupit.
lumabas yung 80 million niya.
Hindi nagupit.
Ang impeachment to ay isa sa mga exception doon sa bank secrecy law.
Hindi si Corona, ma? Dinaig mo pang.
Ganyan din ho yung nangyari kay, or hindi naman ganun eksakto, yung sa dating Pangulong Estrada, yung second envelope.
Ma? Hindi si Corona? Wala na, na-impeach na yun. PNP.
Kinontra nila yung pagbubukas in a vote of 10-11. Ano nangyari? People power. People power. So, I think yan ang takot ng kampo ng pangalawang Pangulo. Na lumabas, pardon my language, yung baho.
Tigil na.
Attorney, anong constitutional crisis ba kinatatakutan nyo?
Tapos na. Gawa na lang kayo ng mga trabaho niyo. Daming trabaho nakabinbin dahil sa impeachment niyo.
Eh, yung kapangyarihan exclusively na mag-file ng impeachment ng House of Representatives, supplanted yan eh, ng Supreme Court.
Hindi matuloy-tuloy.
At yung kapangyarihan ng Senado as bilang impeachment court na humatol dito, eh, gelding na lang o castrated.
Supreme Court na nagsabi, tama na, tigil na.
Gelded by the Supreme Court. So practically, Supreme na ito. Hindi na siguro korte kasi hindi dinig yung kabilang side.
Hindi po natin tinutulukan ngayon yan. Kaya ho merong motion for recon, motion for reconsideration, upang bisitahin muli ng kataas-taasang hukuman, upang punan yung kakulangan, upang ituwid yung pagkakamali.
Parang, di ba, some people are warning about a constitutional crisis. Eh, nandito na yung constitutional crisis, di ba?
Wala pa ho. Antayin natin yung motion for reconsideration, number one, at antayin natin in case katigan kami kung paano tatanggapin ng Senado. Kami po, kung hindi kami kakatigan, sasabihin ng Supreme Court, hindi, tama kami. Hindi ho namin susuwayin yan. Susundin namin yan. The House will not cause the constitutional crisis. Di po ba? Oh, see? <laughs> The Constitution, the reason, the catalyst for the constitutional crisis will never be caused by the House.
Attorney, minsan nakakapagtaka na ang pinag-uusapan sa impeachment ay puro technicalities, rules. Batas man sabihin, pero batas lang na ginagamit para susugan ng kanilang katwiran na maitaguyod yung rules. Hindi ko bang impeachment eh, hindi lang naman ito judicial process. Practically, this is a political process.
It is first and last a political process. Bakit kanyo? Ang maghahain ng impeachment, yung initiation ng impeachment complaint, nagsisimula sa mababang kamara. Hindi ho lahat yan abogado. Ang paglilitis ay gagawin ng Senado, hindi ng hukuman. Ang maghuhuko, ang maghuhusga ay mga senador na hindi lahat abogado. Political dahil iba ho ang motibasyon nito. Hindi upang parusahan, hindi para ikulong, hindi para bawian ng buhay o pag-aari ang nasasakdal. Ano ho ang konsekwensya? And what is the consequence? Tanggalin sa posisyon at i-disqualify perpetually. Hindi kulong. Kasi yun yung krimen. Yung mga isinakdal. Hiwalay ho yung usapin pagdating sa enforcement ng personal liability. Iniiwan ho yan ng saligang batas sa regular courts. Kaya nakalagay ho doon sa Article 11 that Liability for plunder and all other crimes na kasama doon sa sakdal ay hiwalay na usapin.
Ate Shay, Isa pa.
Ang legal dahil we have to go through the process, yung paglilitis sa Senado. Pero yung naging desisyon ng Supreme Court, lumalabas ho, may paglilitis sa Kamara, which was never the intention of the Constitution.
Isa pa? Maliit Kunti na lang ata.